Good morning, everyone! Welcome back to my vlog. So for today's vlog ay nandito tayo sa kitchen. Maraming gagawin. <laughs> So ayan guys, mayroon akong spring rolls wrapper. And then meron akong saba, banana. Yan, pag nagluluto ako ng saba, meron tayong saba, no? So, ganyan lang. Dito lang, dito lang ako sa kitchen. Welcome sa kusina. Mainit ngayon dito. Mainit. Ay! So, ngayon guys, yan, bumili ako ng mga dilata, may shampoo. Shampoo, dalawa sa akin to, sabon. Right. So, dito lang tayo, no? And then, ilagay natin tong mga pagkain dito. Mag-arrange lang tayo sa mga gulay at saka mga pinamili. Mga pinamili natin. So, ayan. May beans pa pala ako dito, no? So, mayroon tayong magpakbit ako bukas. Pinakbit. Magpapakbit. Pakbit naman tayo. So, ito ang ating suka. Pangmalakasang suka, guys. So, dito lang. No, kung kailangan natin ng suka, nandyan. So, dito may tuyo. At saka itong munggo. So, syempre, arrange lang natin saglit, no? Pambutang na diha kay murag daghan na ning tuyo diri ng gawas. So, we don't need that much. So, ayan. So, ito. Yan, kailangan natin dyan. Ito, yung drinks. Maraming drinks dito ngayon.
So, may original drinks tayo. Ano to? Original drinks. Kuha tayo ng inumin. Ito yung cranberry juice na lagi naming tumutulong sa ano to, urinary tract infection. So, ito yung tuba. Masarap. So, ubusin na natin to, no? Maganda sana to taniman. Taniman ko kaya to. Para meron pa akong ibang ano. So, ayan guys. Nabisi na naman ako. Ay. Ito yung tuba ko. Tuba. So, ayan guys, mas mag-washing muna, no? Mag-washing muna. So, ganyan. So, ganito lang yan, guys, no? May shampoo. <laughs> Nakabili ako ng shampoo. So, ngayon, lalaba. Naglalaba. Maglalaba. Maglalaba-laba na naman tayo, no? Ano natin tong bigas. Lagay dito. Maglalaba. Maglalaba. <laughs> <laughs> Maglalaba. So, dito lang yan, maglaba. Paandarin natin to. Ayan. Din, maglinis na tayo dito sa kusina. Maglinis lang tayo, guys. Cleaning the house na. Ayan.